Hello, good morning everyone. Ang oras natin ngayon ay 4 a.m. na ng umaga. Super aga ko talagang nagising ngayon dahil ang aga ko rin natulog kagabi. Natulog ako kagabi mga 6 a.m. na ng gabi. Pagkatapos ko ng hapunan, natulog agad ako, hindi ko namalayan ng oras. Pagkagising ko, umaga na. Pagkagising ko, naghugas na lang ako ng pinggan kasi hindi ko yan nahugasan kagabi. Ang lakas din kasi ng ulan kagabi, tas nawala pa yung kuryente. Kaya ewan ko, hindi naman ako masyadong pagod kahapon. Sadyang ano ba, ang aga ko lang talaga natulog, mga 6 a.m. Ang ulam ko kasi kagabi is ano, nag-noodles ako tas may itlog. Yun yung kinain ko kagabi. Tas ang busog ko, natulog agad ako. Hindi naman sana ako matulog kaso wala naman akong ibang gagawin at ang lakas pa talaga ng ulan kaya ang sarap-sarap din matulog. Nakalimutan ko rin mag-toothbrush kagabi kaya nag-toothbrush ako ngayong umaga. Ayan, pagkatapos ko mag-toothbrush, nagsabon na din ako ng aking mukha. Yung sabon talaga na ginagamit ko is Bioderm dahil nakakawala siya ng bugas ko pa. Ito yung facial wash na ginagamit ko. Nabili ko to sa 7-Eleven, buy one take one to nabili. Pagkatapos niya, natulog ako ulit. Pagkagising ko ng umaga, mga 8 a.m. na, nagsaing ako ng bigas, tas kumain bago ako naglaba. Kahapon pa sana ako naglaba kaso ang lakas ng ulan. Pero ngayon, naglaba na talaga ako kasi baka hindi matuyo pa. Konti lang naman yung nilabhan ko. Ayan, nagsampay ako kahit walang init. Pero feel ko talaga uulan ngayon.
Hi. Wala kami uli lagi. Ariha.
Konti lang yung nilabhan ko dahil yung iba nilabhan ko na nung nakaraang araw. Pero alam nyo ba, pagkatapos ko nagsampay, mga 30 minutes ata yun, umulan ng malakas. Yung ginamitan ko na Downy is inilagay ko dyan para mawala yung amoy ng ihi ng aso ba. Dyan kasi minsan umiihi yung aso. Nung lumakas ang ulan, nilipat ko yung mga labahan ko sa likod. Dahil may sampayan naman doon na hindi nababasa ng ulan. Weekends ngayon, pero hindi ako umuwi sa amin dahil may asikasuhin akong papers para sa aming travel soon.